Hello! <clears throat> Kumusta? Guys, may ipapakita ako sa inyo. Alam niyo ba yan? Ayan, ayan yung mga bilog-bilog na yan. Nakaraang araw pa yan eh. Nakita ko maraming ganyan dyan sa halaman ko na yan. Tapos, hinahanap ko kung sino ang nagmamay-ari niyan. Ang kasi, siyempre, mga ano, may mga higad kasi dito minsan eh. So, hinahanap ko baka siya ang may-ari niyan. Eh, hindi ko talaga makita. Kaya ito hahalughugin ko. Samahan niyo po akong halughugin, guys. Pero kung alam niyo po kung ano ang ano yan, kung sino ang may salarin niyan, guys, paki-comment po sa baba. Salamat. Kaya itong halaman na ito, <clears throat> itong halaman na ito kasi ay kamag-anak yan ng snake plant. Eh, ang ganda ng ano, 'di ba? Ang ganda-ganda pa naman ng dahon niya, ayan. So, ayoko siyang mamatay. Inaalagaan ko talaga siya ng bongga. Nilagay ko siya dyan sa pwesto na yan kasi dyan tuwing umaga may araw. Yan ang gusto ng mga snake plant, yung maaraw. Kaya inilipat ko siya dyan. Kaya lang nga, parang may umaano sa kanya, umaatake. Yung may-ari niyang mga bilog-bilog na yan. Dumi nila yan. So, kaya hinahanap ko talaga yan. Yan, super kalaykay ang lola nyo dyan sa mga dahon-dahon para makita kung sino yung nagmamay-ari niyan. Pati dyan, yan, kinalaykay ko na yung mga lupa-lupa niya. Wala eh, wala akong makita. Ayan. Tinungkal-tungkal ko pa yan sa ilalim ng paso. Pati dyan sa katabi ng halaman. Wala talaga. Pero susubaybayan ko yan. Aaraw-arawin ko yan. No? Hindi kita titigilan hangga't di kita nakikita. Ganun. Sayang kasi pag namatay siya. Wala pa nga siyang anak, wala pa siyang lahi. Kaya kailangan ko siyang alagaan ng bongga. Gusto ko siyang dumami kasi maganda yan. Maganda yung ganyang halaman kasi alam niyo ba yan, guys? Yan ay air purifier. Which is sinasala niya ang polluted air para malanghap mo ang fresh air. Ganun. Kaya sayang talaga siya pag natsugi. So, ayun lang. Sana patuloy niyo pong panoorin ang aking mga video. Don't skip the ads. Thank you so much. Para po kung sakaling ako ay magkaroon ng biyaya, ay mabibiyayaan ko rin po kayo. Salamat ng marami. Bye!